Hi guys! Bale, today is may gagawin tayong kalukuhan char. Bale, kung totoong nakakamat nakakapatay ba ito ng lamok. So, meron ako ditong ito. Siguro naman guys is familiar na po tayo dito. Ito po yung pampatay ng lamok. Ito ay incense. Try natin kung totoo ba itong nakakapatay ng lamok. So, babalikan ko kayo mamaya guys ha. So, ayun guys, nagsindi na po tayo ng incense. Ito po. So, titignan natin dito sa baba kung may patay tayong lamok. So, ito, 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 ito guys. Yan. Lamok. So, dalawang lamok po yung namatay. So, super effective po ng incense. Kaya, wag na kayong mag, ano, magkatol. Incense na lang gagamitin nyo guys. Super effective. So, ayun lang po guys. Salamat!